Welcome natin, kasama natin live na live sa studio, Jake Villamor. Hello, we!
Hello, kamusta kayo mga ka-vibes? Magandang hapon sa inyong lahat.
Wow, parang ginagalingan ang ganda ng boses, ha. Huwag kang masyadong, ano, totodo kasi nakikinig yung mga boss namin.
<laughs>
Baka mamaya tanungin ka, baka bukod sa pagiging isang singer, pwede ka rin bang maging D J? Kasi ang ganda ng tunog ng rehistro ng boses mo, ha.
Ay, why not? If kukunin po nila ako.
Wow.
Wala pa po akong ganap habang wala pa po akong ganap, pwede pa ako dito.
Oo, laban na laban. Meron ka rin bang mga kaalaman pagdating sa pagbibigay ng mga payo about life, friendship, uh, career, oo, um, uh, relationships, ganyan?
<laughs> Ay, malalaman natin yan mamaya.
Ay, nako, malalaman natin yan mamaya.
<laughs>
Alright. Welcome to Banana Krew. At uh, maraming maraming salamat kasi syempre, alam niyo po, napakasarap niyang kakwentuhan off the air. Ma- marami na kaming mga napag-usapan off air na ni Jake, and I'm very, very happy na parang, di ba malalaman mo sa aura ng tao kapag okay siya?
Yeah.
Di ba mararamdaman mo, kunyari, kapag okay siya, meron din namang iba na magaling talagang mag-pretend na okay sila, pero makikita mo sa eyes eh, 'di ba?
Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
Na hindi sila interesado, na they're not parang uh, parang into the conversation or the topic.
Hmm.
Pero ikaw, 'di ba napaka-observant ko, <laughs> 'di ba?
Yeah, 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 yeah.
<laughs> 'Di ba naramdaman ko talaga agad na parang you're ano, ang bubbly ng personality, tapos you're a good listener.
<laughs> Yeah, well, personality ko talaga, I prefer to listen more than to speak.
Talaga?
Yes, more of a listener talaga ako.
Oh, ang bongga naman.
Yes.
And ako po, personally, sabi ko kagad sa kanya, uy, correct me if I'm wrong naman, parang, di ba, parang recent lang, nilaunch ka as one of the newest artists ni na Mister Ogie Alcasid sa kanilang uh, parang record label or management ba?
It's a talent management. It's called A-Team.
Oo, kasama mo dyan sina Lara Main, di ba?
Yes, yes.
Tama? Oo, ang bongga. Mga mahusay na singer ang mga alaga ng ating ano, Ogie Alcasid, di ba?
Yes, grabe sila. <laughs>
Ayan. Paano nag-start si Jake? Gusto kong malaman. Paano nag-start yung journey mo, yung career mo?
Mm.
Kasi di ba yung iba nahihirapan makahanap ng mga tao na magbibigay ng tiwala sa kanila. Pero yung sa'yo, parang ang bongga, Ogie Alcasid ka agad. Siyempre, kahit di naman natin banggitin on the side agad-agad, di ba?
Mm. Yeah.
Nandyan ang Asia Songbird, Miss Regine Velasquez Alcasid.
Yes.
Oo.
Yes. Well, it didn't happen overnight naman. So, yung nangyari po kasi sa sa akin is I was previously a seafarer. So, seaman ako.
Mm-hmm. Ay.
I was doing it for many, many years before I decided to stop.
Mm-hmm.
And then during that time na after I stopped working sa barko, nagkaroon ako ng opportunity kasi wala naman akong ginagawa.
Mm-hmm.
I was invited to do live streaming.
Ay, ang taray, bongga.
Yes. And then,
Lalo ng pandemic, sikat na sikat ang pagla-livestream.
yes. Oo.
Nag-livestream, livestream din ako dati sa ano, Kumu, may Kumu da.
<laughs> Oh, yes.
Yes, may Kumu na sobrang pakak, ganon.
Yes. Mm.
Tapos hanggang sa si TikTok, syempre, di nagpakabog, may pa-livestream rin si TikTok, ayan.
Oo. May sarili din siya.
May iba pa eh, may mga Bigo Live, may mga ganon pa, Ustream, may mga ganon pa, di ba?
Mm. Yes.
Oo.
So after nun, when I was doing a live streaming, syempre, I was singing doon, uh, nakikipagchismisan ako, and then after nun, parang there's this, syempre, that time nasa Iloilo pa po ako.
Oo. Oo.
So, yes, I'm an Ilonggo.
Ilonggo ka? Ay, parehas tayo.
Ay, Ilonggo ka?
Ilonggo man, kuya.
Totoo, gid balaya?
Tuod gid yang akon nga mga ah, ka mama ko kag ang papa ko, si mama ko taga Kalumpang ng sa Kalumpang.
<laughs> Ay, Kalumpang! Sa Arevalo ako nag-graduate.
Ay te, hindi ko nabal-an ang Arevalo kay ang lapit lang sa Kalumpang, tapat sang baybay ang Kalumpang.
Lapit lang sa Kalumpang. Yes. Bye-bye ang Arevalo.
Oh, at ah, am gid?
Yes.
Tuod.
Villa?
Oo mo na.
Di ba?
Ah, Tatoys, baka nakikinig ang Tatoys, yes.
<laughs> Tatoys, lapit lang.
Yes, baka nakikinig kayo.
Tatoys.
Ayan, anyway, so from Iloilo ka?
<laughs> Yes. Yes. So there's this like, yes, nag-vibe kami agad.
Kaya pala, may connection kami. Oo, ka-vibes. <laughs> Charis.
Ka-vibes. <laughs> So after nung nag-livestream ako, there's this parang, parang manager siya.
Ayan.
Sabi niya sa akin, gusto mo ba mag-artista, ganyan, ganyan.
Sino yan? Pwede pangalan, bawal?
Hindi ko na pangalanan.
Okay.
<laughs> So parang ganon, sabi niya, ano, yeah, uh, gusto mo ba mag-artista, ganyan, ganyan.
Off air. Sabi mo lang sa off air.
Sabi ko, if they're given an, an opportunity, bakit hindi?
Mm.
Si, eh sabi ko naman, kaso walang opportunity sa Iloilo.
Oo.
'Di ba? Alam naman natin yan, nasa pag sa, pag sa probinsya, mahirap talaga.
Totoo. Pag sa province, mahirap, yes.
So, sabi niya, if you know na walang opportunity sa Iloilo, why not go to Manila? Where, kung saan andun yung opportunity since gusto mo naman.
Oo. Oo. Siya nagsabi niyan sa'yo?
So, dun ako, yes, siya nagsabi.
Okey.
That's why I flew to Manila.
Oo.
Then after nun, well, nagkita kami, everything, naglatag-latag ganyan, but it didn't work out well.
Hmm.
So parang out of nowhere, nawala na lang din, ganon. Pero that time, sabi ko sa sarili, yes, yes.
Nung nasa Manila ka na, nawala si manager? Oh my God, ghosting kahit sa pagma-manage pala, may gano'n ding eksena, hindi lang pala siya sa relationship.
<laughs> Oo, yes.
Seryoso, as in nawala, as in no contact, gano'n?
Yes, yes.
Oh my God.
So parang sabi ko, andito na ako. Um, hindi ako uuwi ng walang mangyayari sa akin.
Wala. Right, kasi siyempre pakikipagsapalaran na yun, eh.
Sabi ko, yes. So after nun, parang, syempre, nag-continue pa din ako sa live streaming since I'm still doing it eh, nung andito na ako sa Manila.
Mhm, mhm.
So after nun, I've met new people along the way. And then, dun na ako na, like, na-recommend sa Mercator and Empire Philippines. So it was a modeling agency.
Wow. Right, oo.
So, na malaki.
Home of beauty queens, yes, and, uh, mga commercial models, yes.
Yes. Yes. That's, yes.
Artista.
That's why napasok ako dun sa Mercator. That was twenty twenty-two? So, pumasok ako sa Mercator, I started doing commercials.
Uh-huh.
Nagka-castings ako, nagpa-photoshoots, ganun, ganun, ganun.
Oo.
Tapos, during that time when I was doing that, pumasok ako sa content creation twenty twenty-four.
Mm. Mhm. Mhm.
And then, may nakita kasi akong content creator din sa TikTok na guma- kumakanta siya sa parking lot.
Mhm.
And then, grabe yung views niya, forty million, fifty million, sixty million yung views niya sa TikTok.
Mhm. Taray.
And sabi ko, I wanna try. Gusto ko rin i-try.
Mhm.
Dumating na ako tapos sa punto na wala na akong pake kung anong sasabihin ng tao.
Sorry, ah, yung nakita mo na kumakanta sa parking, ah, content niya na nasa parking siya, that's different doon sa mga yung mga nasa street sa B G C.
Yeah, iba siya, iba siya.
Ano ngang tawag dun?
Busking.
Yung nagba-busking yan, oo.
Oo. Siya talaga is an empty garage and kumakanta siya doon. She, uh, he is an American Vietnamese na content creator.
Okey, okey.
Sabi ko, sabi ko, why not try ko? That time, I have no idea how to do it.
Correct. Correct.
Wala talaga akong idea kung gagana.
Eh, you love singing naman talaga, 'di ba?
And I love singing.
Correct.
Growing up kasi may karaoke sa bahay. Ev- almost every day kami kumakanta ng mga kapatid ko.
Oo. Ay, ako favorite ko rin yung karaoke, 'di ba parang masarap na meryenda yan, carioca. <chuckles> Mali, carioca pa rin, carioca, charing, oo, joke lang.
Ano yun? <laughs> Ano yun? <laughs> Mali, mali, mali. <laughs> So yun, tinry ko lang siya. At first, hindi ako sa parking lot nag-start.
Saan?
Sa, sa gym kasi, sa condo ko, meron siyang empty space.
Oh.
Parang dart room. So dart lang talaga makikita mo dun sa loob and it's completely empty.
Okey. Okey, oo. Okey.
And ang ganda ng echo dun.
Ay naman, oo.
So doon ako <laughs> nag-start kanta. Sabi ko, wala na akong pakialam sasabihin ng tao, tatawanan nila ako, magiging cringy sila, I don't care anymore. Sabi ko, I just wanna sing, I just wanna try.
Correct, oo. Correct. Correct.
Let's see what will happen.
Anong nangyari?
After nun, zero views siya after twenty-four hours.
Talaga?
Yes, zero views.
Lite wala man lang isa?
Literal, zero! Nothing. As in,
Hindi ka man hindi ka man lang ikaw mismo pinaulit-ulit mo man lang oh my God.
zero siya, zero. As in, zero talaga after twenty-four hours. But it didn't stop me.
Okey.
The next day, gumawa ulit ako.
Mhm.
Ngayon, nasa fire exit naman ako.
Okey.
At least, yung second video ko, nagkaroon siya ng ten thousand views after twenty-four hours.
From zero to second video na ten thousand agad-agad and then?
Yes. And then, eto na, third day ko, sa stair, sa fire exit ulit ako.
Right.
Yun yung most viral video ko until now.
Uh-huh, oo.
If you total it sa iba-ibang social media platform, umaabot ata siya ng mga ten million views. ten to eleven million views on my third video.
Wow. Ang taray.
So doon na siya nag-start na ginawa ko na siyang parang naging routine ko na siya na everyday na kumakanta ako sa parking lot.
Series, oo.
That's why minsan pag nakita ako ng tao, ay, si forty-seven degrees to.
Ta
Kasi yung caption ko, like the song title sa forty-seven degrees na parking lot, sa forty-seven degrees na fire exit.
Oh.
<laughs>
Alam mo ang galing 'no? Your story is, ah, parang, ah, a real story that, um, yung mga listeners natin can truly relate dun sa kwento na parang yung mga rejection talaga will really divert you, ah, into a redirection.
Yes. Yes.
Kasi paano kung halimbawa pala sinipot ka nung manager na kumontak sa'yo from Iloilo at pagpunta mo dito ay nagkaroon kayo ng chance na mag-usap or something.
Mm.
You think mangyayari ba itong mga bagay na 'to at mapu-push mo yung sarili mo para maglakas loob na yung naging inspiration mo dun sa napanood mong video na kumakanta sa parking, eh, gumawa ka rin ng something na same na ginagawa niya pero different flavor, 'di ba?
Mm. Yes. Yes.
So na-redirect ka talaga ng bonggang-bongga at saka yung tiwala na hindi dapat mawalan ng pag-asa kapagka nagawa tayo ng videos natin online or hindi kahit hindi videos, kapag gumawa tayo ng isang bagay, trabaho man or kung saan niyo man po pwedeng i-relate at kung pakiramdam niyo ay hindi kayo nava-value, hindi kayo napapakinggan, hindi kayo nakikita, 'wag agad-agad kayong susuko.
Yes. Yes.
Dahil yung from zero to ten thousand to total concurrent views of, ah, ah, ten million and I'm sure counting na yung mga sumunod mo pa, mas naging mabilis na for you.
ten million. Yes. Yes.
'Di ba?
Yes.
Ang ganda lang nung story of ano, of ah, yung paglihis doon sa akala mong yun na, pero hindi pala dahil yun lang yung mag-o-open ng more opportunities sa'yo.
Yes, that's that's the reason why it actually strengthened my faith din sa Diyos.
Mhm.
Kasi sabi ko, lahat ng nangyayari sa akin ngayon, hindi ko hiningi, hindi ko pinilit.
Mhm. Right.
Sabi ko, I was ju- I was just doing the things that I think is right at the moment.
Oo.
And I really believe that I was just always at the right place at the right time.
Ay, you had the right time at the wrong
<laughs> That's why after nung <sighs> nang gumagawa, gumagawa na ako, 'di ba, ng social ng content online, hindi naman the next day na-discover agad ako ni Sir Sir Ogie Alcasid.
Hmm, online?
Na parang after nun, parang it took a year, a year na constant na gumagawa ako ng content na for free.
Mhm.
I'm just having fun. I'm just enjoying what I do.
Right. S ay nakakatuwa po kasi parang yung conversation namin before we go live on air, um, without me knowing his background, na yun yung kanyang pinagmulan, hindi ko nga alam na parehas pala kaming taga Iloilo, magkalapit lang pala yung roots namin, 'di ba?
Yes. <laughs>
Tapos ngayon, listening to his story on air, parang sabi ko, ang galing din talaga ng Panginoon, no? Kaya, ah, kaya pala ganun yung conversation namin off air kasi parang yung convo namin on air will lead to that.
Mm.
Yun dun magse-center talaga na parang bukod sa inspiring, bukod sa pagtupad ng dreams, 'di ba?
Yeah. Mm.
Nakaka-happy kasi parang kita mo naman, sabi mo nga, 'di ba, di ko naman alam na ginawa mo yun na, na for free tapos biglang may makikita ka na ni Ogie Alcasid.
Yes.
Eh, hindi lang po siya basta O P M King, si Sir Ogie Alcasid, kumbaga pillar of the industry pagdating sa O P M.
Yes.
Uh, he's a former president for um, uh, sa O P M, 'di ba po?
Yes. Yes.
Tapos sa, sa, sa mga artistang mga nagsisimulang bago, nandyan sila ni Ate Reg lagi talaga, showing their love and support.
Yes. Yes. Ganun sila. They're, wala kang makikitang yabang. Wala kang makikitang parang hangin sa kanila that, that I am the Asia Songbird or I am the king of O P M.
Mm-hmm.
They're like, they're really humble.
Correct.
They're really sweet. They're really kind.
Paano sila nag-contact sa'yo? Like, syempre nag, nag-Mercator ka na, um, uh, meron nang nag-handle sa'yo, nagko-commercial ka.
Yes. Yeah. Yeah.
Paano sila nag-contact? Through your socials?
Eto na nga.
Ayan na.
Sabi ko nga, I was always at the right place at the right time.
Ayan na.
Eto na. So, j- syempre, when I was doing this content, syempre, wala namang akong kinikita doon. Though, I get paid sometimes to get to promote some songs.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
There are like, can I say?
Yes.
Universal Music.
Oo naman.
They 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 approach me and then they say, "Can you cover this song? Do it the way that you do. Will how much is your rate?"
Ah, talaga?
Yes.
Ganun. That's how I earn from content creation.
Oh my God.
And then, so,
Kumbaga kung yung iba, kunyari brands ka, kukuha ka ng mga influencers or ng mga social media content creators na to promote yung brands mo na hawak nila, ginagamit nila.
yeah. Mm.
Taray ah, nakapag-open ka ng other opportunities dun sa mga hindi pa nabibigyan ng break, but they have the gift of God, which is the talent of singing.
Yes. Yes. Yes.
May ganun na rin pala.
Yes.
Kunyari may...
Pero in my case, you'll never know that I'm promoting anything.
Correct. You're just doing cover.
Kasi it's just the same thing that I do.
Ye- Yes, and you're doing cover of the song.
Yes.
Pero syempre, dahil maraming nanonood, nakikinig sa'yo, nagkakaroon ng idea yung mga followers na parang, anong song to?
Yes.
Ang ganda naman nito.
Yes. Yes.
And then, win-win, di ba?
Yeah.
Kumita ka, tapos yung owner ng song na yon parang makikilala din sa, yes, ang galing!
Got more reach then. Yes. Yes.